Tingnan natin kung maganda yung product. Ayan, mag-open naman po tayo ng in-order ko sa Shein. Ayan. Maganda naman po pagkakabalot niya. At mabilis siyang dumating. Siguro mga almost 1 week lang. 4 days lang ata. Ayan. Yun. Product ko siya ng Shein. Ayan. Yan. Maganda po pagkakapack niya. Ayan.
Opo.
Ayan, oh. Gandang tela, oh. No?
Nice.
Ang ganda ng tela niya.
Wow, glitter.
Ayan. Ito po yung isa. Sandals po yan. Ayan, open na. Ayan. Nasa 400 ang ano nito price. Ito sa mall, ano, mahal. Pakita ko lang. Ayan, oh. Mukha naman siyang matibay, oh. Ayan. Ito yung isa pa. Nice din siya. Cute. Yan, ang ganda ng kulay niya. Pang summer. So, yan. Ito yung pang-apat na in-order ko. Yan. Shorts naman yan. Ayan, ang shorts. Medium to. Parang malaki din. Yan, dalawa. Maganda po ang tela niya, oh. Ang ganda ng tela.
Ayan. Satisfied naman ako. Maganda ang tela niya. So, ayan na po yung aking na-order sa Shein. Ayan. Maganda po yung tela niya. Ayan. Ayan, may pang-aura na tayo. Ayan, ito pa po yung isa kong in-order sa Shein. Ayan. Tingnan natin kung okay din. So, ito po yung isang in-order ko na pants. Dark gray. Ayan, oh, ang ganda ng tela niya. Ayan. Ito. White leg. Ang ganda niya. Ayan. Tapos, ito naman ang isang t-shirt. Ayan, oh. Ang ganda rin ng tela niya, promise. Ayan. Medium. Tapos, itong isa pa. Yung long sleeve naman siya. Ayan, oh, ang ganda. Ayan. So, ayan. Satisfied naman. Ayan. Yan po ang lahat ng order.